Motion dito sa lugar ng San Juan de Dios Hospital. At mga ilang minuto lang po ay naglabasan po kani-kanina lang. Mga 10 minutes mula ngayon ay nakita ko ho kasi na nasa labas ang mga nurses, doctors, at mga empleyado ng San Juan de Dios Hospital. Dito po, ito pong hospital na to. Nung dumating po ako. At nalaman ko nung tinanong ko sila ay mga lumindol ho, mga intensity 5 daw. Pwede ko po ba kayong matanong? Pwede ko kayong matanong?
Ano po?
Ano hong nangyari?
Lumindol po ng saglit lang.
Saglit lang.
Opo.
Nasaan ka noon nung lumindol?
Dito po, naglalakad.
Naglalakad ka?
Nagulat na lang ako, biglang yung mga kuryente gumagalaw.
Oh? Naramdaman mo yung lindol din?
Hindi naman masyado.
Hindi, kaya lang, hindi mo naramdaman ang lindol, pero nakita mo yung mga poste ng kuryente na gumagalaw.
Na gumagalaw. Kaya nagsilabasan yung mga estudyante sa mga nurse dito.
Nagulat nga rin ako, naglalakad ako eh. Ikaw, anong masasabi mo sa lindol?
Meron din po.
Ano?
Parehas lang po kami.
Okay. Nandito ko lang din sa labas.
Mga paparking lang.
Okay. Thank you.
Panoorin ko na lang po mga.
Excuse me po.
Pasensya po.
Okay. Iha, pwede ko ba kayo ma-interview? Nasaan kayo no, nung lumindol?
Sa Midas po.
Nasa Midas. O ano nangyari nung nasa Midas kayo?
Lumindol po.
<laughs> Hindi, ibig sabihin, lumindol doon tapos pinalabas kayo.
Opo.
Opo, nasilabasan po yung mga tao, ma'am.
Ganoon. Okay. Thank you. Malakas ba ang lindol nung nasa Midas kayo? Naramdaman nyo?
Naramdaman po.
Oh, thank you, thank you. Ito po, marami <laughs> nagsipaglabasan po. At ito raw yung Midas Hotel. At titingnan natin kung nandito pa yung mga tao sa labas. Kasi nakausap po natin ay mga bisita sa Midas Hotel. Marami hong tao dito sa paligid. Ito po, doon din no, sa banda doon ay marami rin po tao. Nag-alala po sila sa lakas ng lindol. Pero intensity 5 lang daw po. Ito po ang Midas Hotel. At ayun, nagpapasukan na po yung mga tao. Ayun po, oh. Nagsisipagpasukan na po yung mga tao.
Tingnan ho natin kung ano pa ang masasabi nila. Nung nakaraan araw ho ay, o kahapon, kailan nga uli yung sa Mindanao ay ano yung nilindol, di ba?
Oh, di ko matandaan, ma'am.
Ay, di mo ano. Ay, ikaw, nandito ka lang din nung lumindol. O ano, gumalaw ba itong sa mga sasakyan?
Hindi naman.
Hindi naman. Eh, ikaw, nagalaw ka ba? <laughs> Sa laki mong yan?
Siyempre.
<laughs> Okay, thank you. Nandito pa ho yung mga tao sa labas ng Midas. At ito po, oh. Ito po yung mga tao na hindi pa rin ho sila pumapasok sa loob. Ayan. Ito po. Ganito po yung dami ng tao na naglabasan po sa Midas. Ito po yung mga empleyado.
Hi, welcome to my vlog.
Hi! Hello!
Shout out! Shout out!
<laughs> Oh, ano? Ano ba? Nag-alala kayo?
Yes!
Oo, talaga.
<laughs>
<laughs> Ay.
Manager po, manager. Casino manager.
Hindi ko nga naramdaman din yung ano, yung earthquake. Nagulat na lang ako nasa labas yung mga San Juan de Dios. Ah, okay. Iha. <laughs> Okay.
May customer ka sa loob?
Hindi. Ano lang, nagulat lang ako. Nandito yung mga tao sa labas dahil sa lakas daw ng ano, ng earthquake. Ito po, oh, hindi pa ho sila pumapasok. Hindi tulad ng mga nasa...
Yung machine, in-earthquake.
Oh, talaga. <laughs>
Bagsakan lahat.
Ha? Bumagsak yung machine?
Machine. Oo.
Mga ilang machine ang bumagsak? Totoo ba yan?
Halos kalahati.
Totoo ba? Ah, meron din kahit paano.
Babaksak pa lang.
Ah, ayun.
Inalog ba?
Baka naman babagsak yung ano, yung ano na, yung pera. <laughs> Ah, bibigay na.
Bibigay na yan, mamaya.
<laughs> Ito po, ang dami, hindi pa ho sila pumapasok sa loob ng Midas Hotel. Ayan po, mga bisita. Ito po, oh, ang dami ho nila, oh. Oh. Dami, pero yung sa lugar ng ano po, yung mga nurses po sa San Juan de Dios at mga doctors at empleyado ay nakapasok na po sa mismong, nakabalik na po sila. Ang dami pong tao, oh. Ayan po.
Pwede na daw pong bumalik.
Alalay lang po.
Ayan, pinababalik na po. Pinababalik na po yung mga tao.
Alalay lang po.
Ito naman po, ayan po, oh, ang daming tao na naglabasan. Ayan po. Labasan po sila. Nagulantang po sila sa dami ng, sa lakas po ng hotel, ng lakas po ng earthquake na nangyari. Ayan po, ang daming tao. Ayan po, ang dami. Pero pinababalik na po sila sa hotel. Pero parang takot pa rin ho na, ayan, na pumapasok na po yung iba doon sa Midas Hotel. Nung sinabing bumalik na po yung mga empleyado po at saka yung mga bisita. Ayan. Pumapasok na po sila. Tingnan nga natin kung ano na nangyari doon sa ano, kung nagbaksakan yung mga gamit sa na Midas Hotel. Pasok po tayo ha, maya-maya lang.